Magandang araw! Kumusta kayo? Ako nga pala si Teacher Jamaica, ang inyong guro sa EPP. At ngayon ay ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral. Pagkatapos ng araling ito, kayo ay inaasahang: una, natutukoy ang mga negosyong maaaring pagkakitaan sa tahanan at pamayanan. Ikalawa, nalalaman ang pagkakaiba ng negosyo at serbisyo. At ikatlo, nakapagbibigay ng negosyong kakaiba ngunit tinatangkilik. Tatalakayin sa module na ito ang mga negosyong maaaring pagkakitaan. Ako ay may inihandang gawain na pinamagatang alin sa mga ito. Akin ko kayong igugrupo sa dalawa na kung saan pipiliin ninyo ang tamang sagot sa kahon at isusulat ninyo ito sa sagutang papel. Ang grupong makakakuha ng pinakamaraming tamang sagot ang siyang mananalo. Kung nagkataon na parehas ang puntos na makuha ng bawat grupo, ang unang nakatapos ng gawain ang siyang panalo. Maliwanag ba? Narito ang mga tamang sagot. Tingnang mabuti. Magagaling! Nasagot ninyo ng tama ang mga katanungan. Ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga negosyong maaaring pagkakitaan sa tahanan at pamayanan. Dito ay ating tutukuyin kung ano-ano nga ba ang mga negosyong maaari nating isagawa upang tayo ay magkapera at makapag-ipon. Bago tayo magpatuloy sa ating gawain, atin munang basahin ang kahulugan ng salitang negosyo. Ang negosyo ay isang gawain na tumutulong sa isang tao o samahan na magkaroon ng kita upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ngayon naman ay ating basahin ang kahulugan ng serbisyo. Ano nga ba ang serbisyo? Ang serbisyo ay pagsasagawa ng kakayahan ng isang tao upang makatulong sa kanyang sarili o kapwa upang kumita sa pamamagitan ng paggawa ng produkto o pagtatrabaho na may kinalaman sa paggamit ng lakas, pag-iisip at kilos ng katawan. Ngayon, ako ay may ipapakita mga larawan na kung saan ay inyong tutukuyin kung anong negosyo ang ipinapakita dito. Itaas lamang ang kanang kamay ng nais sumagot. Maliwanag ba mga bata? Kung gayon, tayo ay magsimula na.
Anong negosyo ang ipinapakita sa unang larawan at ano ang ginagawa dito? Tama! Ito ay isang parlor shop na kung saan tayo ay nagpapagupit at nagpapaayos para tayo ay maging presentable. At ang tawag natin dito ay serbisyong pampersonal. Anong negosyo naman ang ipinapakita sa ikalawang larawan? At ano ang itinitinda dito? Magaling! Ito ay tindahan ng mga damit o ang tinatawag na RTW o ang Ready-to-Wear Shop na kung saan dito natin pinamimili ang ating mga kasuotan. Anong negosyo naman ang ipinapakita sa ikatlong larawan at anong produkto ang itinitinda dito? Mahusay! Ito ay larawan ng 7-Eleven na kung saan ito ay isang halimbawa ng convenience store. Ito ay para matugunan ang ating pangangailangan tulad ng pagkain, inumin, at iba pang produktong pangkatawan. Ang iba pang mga halimbawa ng mga produktong maaaring pagkakitaan ay ang mga pagkain kagaya ng halo-halo, banana cue, barbecue, fishball, french fries, siomai, at iba pa. Magandang negosyo ang mga ito dahil kahit nasa bahay ka lang ay paniguradong kikita ka. At saka maliit lang ang puhunan nito, ngunit malaki rin ang kita. Ang mga halimbawa naman ng mga serbisyong maaaring ialok o pwedeng pagkakitaan ay gaya ng paglalaba, pamamalansya, paglilinis ng bahay, paglilinis ng kuko, at iba pa. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang mga bagay na dapat nating tandaan kung tayo ay magtatayo ng negosyo. Una, piliin ang negosyong may kaalaman kang gawin at ibenta. Ikalawa, planuhing mabuti ang negosyong itatayo, tulad ng pag-alam sa costing, lokasyon, at kung kailan balak simulan. Ikatlo, paghingi ng opinyon sa mga kakilala.
Ikaapat, laging maging masipag, wais, at responsable sa negosyo. Ikalima, gumamit ng makabagong teknolohiya sa pagbebenta. Ito ay para sa online selling na napapanahon sa atin ngayon. Lagi ninyong tandaan na dapat laging planado at handa kayo sa inyong negosyo upang mas lumago ito. At kapag kayo naman ay magbibigay serbisyo, dapat maging tapat at dedikado kayo sa inyong mga gagawin upang magampanan ninyo ng buong husay ang inyong mga trabaho. Ating isaisip na ang negosyo ay malaking tulong upang makamit natin ang kasiyahan, pagiging komportable, at maayos sa ating sarili at sa mga customer. At ang negosyong maaaring pagkakitaan sa tahanan at pamayanan ay ang pagtitinda ng pagkain, damit, sapatos, bag, pagtatayo ng parlor, laundry shop, sari-sari store, at iba pa. Samantala, ang kailangan mong gawin upang mapalago ang iyong negosyo ay dapat maging masinop, masipag, magmasid, makinig, at alamin ang mga trending sa mga paligid upang tayo ay makaipon at maging patok ang ating negosyo. Ating sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Ngunit para maging mas kaaya-aya ang ating pagsasagot, isagawa natin to sa pamamagitan ng laro. Gusto niyo bang maglaro, mga bata? Alam niyo ba ang larong Who Wants to be a Millionaire? Ayos! Kung gayon, akin ko kayong igugrupo sa dalawa na kung saan pagkatapos ko basahin ang mga tanong at pagpipilian, ay bibigyan ko kayo ng hudyat upang isulat ang letra ng inyong sagot sa inyong mga papel. Ang grupong makakakuha ng pinakamaraming tamang sagot ang siyang mananalo. Kung nagkataon na parehas ang puntos na makuha ng bawat grupo, ay magkakaroon tayo ng tiebreaker round. Naintindihan ba, mga anak? Kung gayon, tayo ay magsimula na.
Who Wants to be a Millionaire?
Unang katanungan. Ito ay negosyo kung saan gumagawa ng mga damit, basahan, o anong produktong gawa sa tela sa pamamagitan ng makina.
A. Vulcanizing shop. B. Sari-sari store. C. Patahian. Letter D. Karinderya. Isulat ang sagot sa inyong mga papel. The correct answer is letter C. Patahian. You got $50,000 kung tama ang sagot nyo. Pangalawang katanungan. Ito ay bilihan ng mga tao ng anumang uri ng produkto sa isang barangay. Letter A. Patahian. Letter B. Botika. Letter C. Karinderya. Letter D. Sari-sari store. Isulat ang sagot sa inyong mga papel. The correct answer is letter D. Sari-sari store. You got $100,000 kung tama ang sagot nyo. Pangatlong katanungan. Ito ay isang negosyo kung saan kumakain ang mga tricycle driver, mag-aaral, at nag-oopisina sa murang halaga. Letter A. Karinderya. Letter B. Barbershop. Letter C. Botika. Letter D. Vulcanizing shop. Isulat ang sagot sa inyong mga papel. The correct answer is letter A. Karinderya. You got $200,000 kung tama ang sagot nyo. Para naman sa ikaapat na katanungan, ito ay negosyo na nag-aalok ng gupit sa buhok ng lalaki. Letter A. Botika. Letter B. Barbershop. Letter C. Patahian. Letter D. Vulcanizing shop. Isulat ang sagot sa inyong mga papel. The correct answer is letter B. Barbershop. You got $300,000 kung tama ang sagot nyo. Para naman sa susunod na katanungan, ito ay negosyo kung saan ginagawa ang butas ng gulong ng mga motor at sasakyan. Letter A. Botika. Letter B. Karinderya. Letter C. Patahian. Letter D. Vulcanizing shop. Isulat ang sagot sa inyong mga papel.
At ang tamang sagot ay letter D, vulcanizing shop. You got $500,000 kung tama ang sagot nyo. Para naman sa susunod na katanungan, kailangan ang maiging pagkukwenta upang makuha ang tamang sagot. Narito ang katanungan. Sa kabuuan, si Ginang Britaniko ay nakapagbenta ng 78 na bulaklak sa isang araw sa halagang 18 pesos. Bawat isang bulaklak, magkano ang kanyang kinita sa loob ng 8 araw? Letter A, 640. Letter B, 624. Letter C, 614. Letter D, 634. Isulat ang sagot sa inyong mga papel. And the correct answer is letter B, 624. You got $750,000 kung tama ang sagot nyo. Susunod na katanungan. Ikaw ay may car wash shop. 85 pesos bawat isang kotse. Magkano ang kita ng 9 na kotse na nalinis mo? Letter A, 765. Letter B, 665. Letter C, 567. Letter D, 465. Isulat ang inyong sagot sa inyong mga papel. Ang tamang sagot ay letter A, 765. You got $850,000 kung tama ang sagot nyo. Para naman sa million dollar, narito ang katanungan. Namuhunan ka ng isang dosenang t-shirt sa halagang 1,200. Magkano ang iyong tinubo kung binenta mo ng 150 pesos bawat isang damit? Letter A, 500. Letter B, 600. Letter C, 700. Letter D, 800. Isulat ang sagot sa inyong mga papel.
And the answer is letter B, 600 pesos. Congratulations! You won $1 million kung tama ang sagot nyo. Mahuhusay! Tunay ngang naunawaan na ninyo ang ating tinalakay na aralin. Naway marami kayong natutunan at nadagdagan ang inyong mga kaalaman. Hanggang sa muli mga anak, paalam!